Dahil sa pangunguna ni Ginoong Rolando Victoria, President and founder of ASKI, ay naitatag ang ASKI Multipurpose Cooperative o A M P C noong November fourteen, two thousand eight. Ito ay may paunang kapital lamang na nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos mula sa shared capital ng twenty-five members. Ang kooperatiba ay unang inirehistro bilang isang marketing cooperative with the primary intention of helping the micro-entrepreneur clients of ASKI Microfinance na mapalawak ang kanilang saklaw sa lokal at international na merkado para sa kanilang mga produkto at serbisyo. With the vision of becoming a leading cooperative na nagtataguyod sa kaunlarang pang-ekonomiya at panlipunan ng mga miyembro nito and with its core mission to help strengthen the economic and social conditions of micro-entrepreneurs, hangad ng kooperatiba na makapagbigay ng mga dekalidad na produkto at serbisyo for a stable and sustainable future of its members. Dahil nga sa mga layunin na ito, which reflects its commitment for its members and the community, A M P C was endorsed and approved by the Cooperative Development Authority o C D A. Ang A M P C ay recognized as a large cooperative at kasalukuyan ding aktibong miyembro ng National Confederations of Cooperatives o NATCCO. At ito ay isa sa mga board ng Consumers, Marketing, Producers and Logistics o C M P L ng C D A. Alam mo ba na ang A M P C ay hindi lamang isang malaking kooperatiba? Ito rin ay tinaguriang isang big brother na sumusuporta at nagbibigay ng gabay sa mga maliliit na kooperatiba na gusto ding umunlad sa hinaharap. Kabilang sa mga natulungan ng A M P C ay ang Men at Work, Saint Isidore Credit Cooperative at Samahan ng Mga Kababaihan ng Tabacao. Isa rin sa pinagmamalaki ng kooperatiba ay ang pagtatayo ng Happy Earth Enterprise, ang tinaguriang pinakamasayang junk shop sa buong Earth. Ito ay isang social enterprise which was created in collaboration with Coca-Cola Philippines. This initiative focuses on building sustainable businesses while also championing environmental protection. Layunin ng enterprise na maging isang modelong negosyo which focuses on environmental conservation, economic empowerment, and sustainable livelihoods sa pamamagitan ng mga proyekto tulad ng waste management, pagre-recycle at pagsuporta sa maliliit na negosyo. Nagbibigay ang enterprise ng solusyon sa mababang koleksyon ng P E T bottles at iba pang kalakal sa pamamagitan ng pagbili nito sa magandang halaga At pagbibigay na din ng kaalaman sa komunidad ukol sa circular economy. Ito rin ay tinayo upang magbigay ng oportunidad at trabaho para sa mga marginalized sector, partikular sa mga informal waste collectors at waste pickers. Nais ng enterprise na tulungan sila to gain respect, improve their quality of life, and foster pride in their essential role in maintaining a sustainable environment sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng maayos na kita, tama at malinis na kondisyon ng pagtatrabaho, safety and health protection, training at iba pa. Sinusulong din ng enterprise na maging isang formal organized group ang mga trabahador upang sila ay ma-empower, ma-recognize at makakuha ng suporta mula sa gobyerno. Sa ngayon ay nakikipagtulungan ng enterprise sa local government unit at iba't ibang paaralan at unibersidad upang mapalawig pa ang mga inisyatibong ito. It is also good to note that Happy Earth Enterprise addresses several of the United Nations Sustainable Development Goals o S D Gs, particularly S D G number eight, Decent Work and Economic Growth, S D G twelve, Responsible Consumption and Production, S D G thirteen, Climate Action, and S D G seventeen, Partnership for the Goals. Bukod dito, ang A M P C din ay nagbigay suporta sa mga kababaihang negosyante ng Barangay Kinalangoyan sa Talavera, Nueva Ecija sa pamamagitan ng pagbuo ng isang community cooperative store. Sinuportahan ng A M P C ang formation, operations, inventory hanggang sa pagpapalago ng tindahan na ito. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, nagkaroon ng pagkakataon ng mga kababaihan na paunlarin ang kanilang mga kakayanan sa pamamahala ng negosyo. Ang A M P C ay sumusuporta din at aktibong nakikilahok sa Clean and Green Drive ng ASKI Group at ng gobyerno sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng pagtatanim ng puno at iba pang inisyatiba para sa mas malinis at mas luntiang kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Bukod sa mga nabanggit na mga inisyatibo, ang mga sumusunod ang ilan pa sa mga produkto at serbisyo ng kooperatiba para sa mga miyembro nito at sa komunidad. Value chain services, which links members' products in local and international market. Printing services, credit services, store operations, food business, restaurant and catering services, installation services for renewable energy program, water refilling station, dealership of beverages and other consumer products, savings and deposit from members, digital finance platform, agri-loans para sa magsasaka for production inputs and farm equipment, buy and sell of lots, and general insurance services. Dahil na rin sa mga inisyatibo ng A M P C, ito ay nakatanggap ng iba't ibang parangal mula sa different award-giving bodies both in local and international front. Sa kabuuan, ang A M P C ay nagnanais na mapanatili at higit pang paunlarin ang kanilang operasyon para sa kapakanan ng mga miyembro at ng buong komunidad na may layuning maghatid ng isang mas magandang bukas.